Isang gabi ng taglamig sa isang lungsod na puno ng mga ilaw, ngunit puno rin ng mga lihim, may isang dalagang nagngangalang Lia na naglalakad sa makipot na kalsada. Labis na pangangailangan ang nagtulak sa kanya upang magtrabaho sa isang bar bilang isang entertainer. Napilitang pumasok si Lia sa trabahong ito dahil sa kahirapan, wala siyang magulang na maaasahan at kailangang suportahan ang kanyang nakababatang kapatid na may sakit. Sa loob ng bar, pinilit niyang magpakasaya sa kabila ng bigat sa puso. Naging bihasa siya sa pagpapanggap na masaya. Habang patuloy na iniinda ang hirap ng buhay, isang gabi, dumating ang isang kliyente na kakaiba sa karaniwan. Si Adrian, isang mayamang negosyante, ay dumating hindi para maghanap ng aliw, kundi upang makahanap ng lugar na tahimik mula sa kanyang magulong mundo. Tahimik niyang pinagmamasdan si Lia habang umaawit ito sa entablado. Hindi pangkaraniwan ang kanyang ganda at taglay nito ang tingin ng isang taong marami ng pinagdaanan sa buhay. Matapos ang kanyang set, nilapitan siya ni Adrian at sinabing, "Ang boses mo tila may kwento. Maaari bang makilala ang babaeng nasa likod ng musikang iyon?" Sa una nagduda si Lia, iniisip na baka isa lamang itong panandaliang bisita sa kanyang magulong mundo. Ngunit habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, naramdaman niya ang sinseridad ni Adrian. Lingid sa kaalaman ni Lia, si Adrian ay nakaranas din ng kahirapan nung bata pa siya. Marami na siyang pinagdaanan kaya nauunawaan niya ang pakiramdam ng isang taong nalulunod sa hamon ng buhay. Lumalim ang kanilang koneksyon sa bawat pag-uusap at kalaunan, iminungkahi ni Adrian na tulungan si Lia na makaalis sa buhay sa bar. Bagamat nag-alinlangan si Lia sa una, hindi niya itinanggi ang nararamdaman para kay Adrian. Ngunit sinabi niya, "Hindi kita pwedeng iasa para mabago ang buhay ko. Kailangan ko itong gawin para sa sarili ko at sa kapatid ko." Inspirado sa determinasyon ni Lia, tinulungan siya ni Adrian sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad. Binigyan siya ng scholarship upang makapag-aral ulit at suporta para sa kanyang kapatid. Sa paglipas ng panahon, si Lia ay nakapagtapos bilang isang guro. Hindi nagtagal, naging malalim ang pagmamahalan nila ni Adrian. Hindi lamang niya nahanap ang kalayaan mula sa kahirapan, kundi nahanap din niya ang isang taong nagmahal at nagtiwala sa kanya. Sa kanilang kasal, sinabi ni Adrian, "Hindi ko iniligtas si Lia, siya mismo ang nagligtas sa sarili niya. Ako'y naging gabay lamang sa kanyang landas." At sa wakas, nagsimula silang bumuo ng isang mas maliwanag na bukas, magkasama at puno ng pagmamahalan.